Maray na aldaw mga kanatong natik, sini po ang saindong lingkod si Christina.
Asin ini man po si Bon, asin kamo po nagdadangog sa podcast para sa mga Bicolano.
Ngayon, welcome po
Welcome po ngunyan sa sarong episode na kung sain uh, pag-uulayan ta ang asin sa tuyang paghuhurup-hurupan ang mga bagay na syempre uh, konektado sa mga maab- sa maabot na ano Semana Santa.
sa tuyang paghurup-hurupan, Semana Santa. Oo.
Yan.
Ano ang kahulugan kang Semana Santa para sa imo, Bon?
Siguro ang Semana Santa, syempre si ano yun eh, garo pag pag kumira, kumemorar kang kagadanan kang satuyang ano, uh, kang satuyang Diyos Ama na na si Hesus Kristo.
Mhm. Mm. Mhm.
Yan.
Ini saro manin panahon nin pag-ayuno.
Eyo.
Ayan, ano pa?
Um, ini man siguro saro man na sarong bagay or sarong panahon na kung sain kaipuhan mo maghurup-hurup.
Mhm. Uh, ini man saro saro nagsisimbolo nin pagsakripisyo.
Yan. As in, ini ang ano, ini ang saro sa mga panahon na kung sain kaipuhan mo nin magpangadyi ning hararom asin udok sa buot.
Yan, saro saka sa kagabsan, iyon ni saro ma, ma general ano um sum up kang gabos iyo ang pagbabago.
Ay, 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 ang pagbabago.
Yan.
Eh, siguro ngunya na ano, sa episode na ni, um, kadakol ka mong maaaraman nakatakod sa sa ano sa Semana Santa.
Garo sarong hope.
As in, ano, sa mga maabot pang episodes, kasi ang gigibon mi ay magkakaigwa kami ning Semana Santa special na kung sain pag-uulayin ta ang mga bagay manunungod sa Semana Santa.
Mm. Aldaw. Yes.
So, sana abangan nindo yan digdi sa samuyang podcast.
Mm. Podcast, iyo. So, saro sa mga highlights kang Semana Santa, iyo ang mga masunod.
Oh, iyo. So, iyan, nag naglag kami or sinurat mi kung ano po talaga si mga naobserbar mi or si mga nahiling mi na mga highlights or mga dakulang kaganapan na nangyayari sa laog kang Semana Santa.
Yan. Mm. Yan. Yan. Mga aktibidad na dapat nindong pag-andaman. Saro dyan, iyo ang sinakulo on re- reenactment.
O reenactment kadtong Pasyon, Pasyon ni Cristo.
Pag Yeah.
Kasi, ayan, ayan. I-reenactment kang pasyon ni, uh, kang kagadanan ni, ni Kristo or buhay niya kang naglaog siya sa Jerusalem.
Yan. Mm-mm.
Kasi ang pangadwa, iyo ang mga pabasa or mga papasyon.
Pabasa. Di pa daw ako nakaano kayan. Di pa daw ako naka-attend ng pabasa.
Iyo, ma, maybe one of these days.
Naka Nadadangog ko lang siya. Pero di ko, di ko pa itong ako mismo naka-experience siya.
Iyo.
Ikaw na?
Iyo na ano, na, na nagpapabasa sa kuyang angkulan sa si Antihon.
Mm. Saro pa dyan iyan yung naapod na alay lakad.
Iyo, alay lakad. So, kumbaga sa ano sa, sa English, garo um, walking meditation.
Oh.
Ayo, uh, nabasa ko yan recently na kita kay Puan din magkaigwa ng walking meditation.
Mm-hmm.
Saro ang paglakaw sa para makapag-meditate ka.
Mm.
Kaya nga bagang ibang tao na halimbawa kadakol iniisip. Sabi ninda kung kadakol ka ngayang iniisip or kung gusto mo ngayang magluag or magluwag ang sa imong mga kaisipan, maglakaw ka.
Mm-hmm. Kang salit pa ako, mapamanarog ka ni. Itong inaapod na ano, bisita iglesia.
Ayo, mga bisita iglesia. Siguro recently na lang yan na kung saan si mga tropa nagkaigwa ng mga motor o siguro mga pag-urulayan tayo sa mga masunod na mga episodes.
Oo.
Kasi uh, pag-ulayan ta po yan sa
Ang alam alat lang, ang alam ko ang, ang bisita iglesia, itong mga, sa mga churches, mga visit ka.
ayo, bisita iglesia.
Pero ano siya, um, connected siya sa, ano, sa simbahan. Garo, tig, ano, grupo-grupo. Pero ha, ano man lang, ang may pamuno is simbahan.
Ayo. Pwede ka mong magsadiri ng bisita iglesia. Pwede man may pinamunuan kang, kang simbahan.
Ah. Kang simbahan, oh.
Ayun, normally, ginigibo kaya kang, kang simbahan. Eh siguro, tangaling mahiling naman ang ibang ano, parokya, kung gaano ang itsura, kung anong paghahanda ninda sa, sa Semana Santa.
Mm-hmm.
Sa kapangadwa, additional na gastos yan kang sa simbahan. O, so, ang iba man kayan, nagigibong bisita iglesia, si mga magbabarkada.
Iyo.
Halimbawa, o, si barkada mo, igwang sasakyan, igwa ning van. O, tara nga, magbisita iglesia nga kita, na itong maduman ka mo sa kada simbahan, mapangaji ka mo, o mga, mga araw kayan.
Mm-hmm. Uh-huh. Yan. Which is very good. Mas, mas magayon siyang activity para sa grupo, ano?
Iyo, iyo.
Kaysa itong maduman lang kamo sa beach.
Iyo, tama.
<laughs> Pero ayan, sige. So sa tuyang tawan ning doon, as in tawan tang kahulugan, or paghurup-hurupan ta, ang kada aldaw na igwa ang Semana Santa.
Iyo.
Punan ta ang Domingo de Ramos.
Ayun.
Mga Uragon, ako si Francis Lieno, yaon sa California, U S A. Asin sarong Bicolano, hali sa banwaan ning Naga City. Ako nagdadangog sa podcast ning Bicolano. Iyo ang Taga Bicol. Dangog na mga kanatong natiks.
Episode na ini ay manunood sa Domingo de Ramos. Ngunyan pag-uulayan ta ang mga bagay na na pwede tang makuha na ning adal or pwede
Mm. Pero anong, kung anong tunay na kahulugan ka ini yung Palm Sunday.
kang kahulugan kang ano, kang Palm Sunday. Kung saan ini naghali, kung ano talaga ang mga simbolismo kang kang Palm Sunday.
Yeah. Mm-hmm.
Magantabay lang kamo, yaon lang kamo diyan, dangogon nindo ang ulayan ming ini.
Mm-mm.
As in, pwede nindong mapurutan ning adal na pwede nindong maipadangog sa saindong mga aki or lalo na sa mga kabistado nindo na gusto mong ano, ihiras kung ano talaga ang manunungod sa Domingo de Ramos.
Mm-hmm. Yan. Oo. Saro pa, ini sarong tradisyon or simbolo ngani na nagpuon ang Semana Santa.
Ayo.
Tapos, saro pa, ini ang matrayumpo da ang paglaog ni Hesukristo sa Jerusalem.
Ayo. Oo. So, inang i- oh, oh.
Ang hapot ko sa imo, hapot ko sa imo, ano ang nangyari kang panahon na ito?
Okay, ah uh, kang panahon na ito, um, hango duman sa mga nabasa ko, uh, ang pagkaaram ko lang talaga is ang Domingo ang Domingo de Ramos, i iyo yan si paglaog ni ni Jesus Christ sa Jerusalem.
Mm-hmm. Re- research. Mm-hmm.
So, di ko aram kang mga kaakian ako kung ano ba talagang ibig sabihin kang Domingo de Ramos.
Mm, ako kadto, ang aram ko lang is palaspas. Maku- madara ka lang palaspas.
Ayun. So, di ta aram kung ano ang ibig sabihin kang ano, kang palaspas. Ano ang nagsisimbolismo kayan?
Mm-hmm.
Taano naglaog si Jesus sa Jerusalem, di ba?
Jerusalem, yeah.
So, ang sarap pa lang kayan sa mga rason kung taano naglaog si Jesus sa Jerusalem is para mautob ang kasuratan na iyo ang nasa ano, nasa lumang tipan, na iyo ang ano to, na sinabi ni ano Zachariah na iyo na nga dato na mag ano da mo magrukyaw huli ta ang hade o ay yao na, di ba, na o padatong na lunad or humbling malaog lunad kang sarong ano asno o ang donkey, di ba?
Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Padatong na.
Sa mga di nakakaaram, ang asno is donkey.
Yeah. Oh, kaya pala, tubat in lang ha. Kaya pala kudong may mga reenactment na baga. Da, may igwag may mga ano, may mga part na itong donkey ang gamit ninda or itong kabayo.
Oo. Kabayo, iyo, iyo.
Yan.
Kasi ano yan eh, um, iyo yan sinulunada ni, ni Jesus kan naglaog siya sa, sa Jerusalem. So, ngunyan, ano ang nangyari kang panahon na to?
Mm.
So, aram na ni Jesus na siya magagadan kapag naglaog siya sa Jerusalem.
Mm.
Kasi inot sa gabos, ang paglaog niya sa Jerusalem, garo risk. Aram yan, garo itong, garo itong, ara, um,
Mm. Kumbaga ano siya, kabutanan nin mahal na Diyos.
oh, kabutan ni mahal na Diyos, pero maski aram mong magagadan siya or aram niya na kung ano mangyayari, nilaog niya.
Mm.
So duman duman mismo nag ano, duman mismo pinahiling ni Ama o ni Jesus na nasa kabutan nin Diyos. Dai siya matatakutan.
Nada yeah, mhm.
Huli ta ini nasusurat, gigibuhon niya.
Mm.
As in, ang kang mga panahon na to, uh, ini iyo to kang may ano sina eh, may kapistahan garo kang tabernakulo na inaapod.
Oh.
So, ang kapistahan kang tabernakulong ini, yun kung sain si mga mga pilgrims sa mga hali ining ibang lugar, maduman sa Jerusalem para mag ano, magpangadyi.
Mhm.
Garo kung sa ano sa sa Muslim baga igwa pod sindang Mecca.
Yeah.
Di ba? Itong maduman sinda sa Mecca, ma ano, ma ano yan, ma mapangadyi or garo-garo kayong kind of retreat.
Pangadyi, uh-huh. Masamba garo kayan, oo.
Oo, iyo, retreat sa inda. So ini kang naglaog si Ama or si Jesus sa laog kang ano, kang Jerusalem, ini during the pilgrim, during kang ano, during kang kapistahan kang tabernakulo.
Uh-huh. Kapistahan.
So ngunyan, sinabat siya kang mga ano niya, kang mga followers niya kasi bago siya naglaog sa Jerusalem, igwa na siyang mga ginibong mga milagro.
Mhm. Mhm. Milagro.
Ayo, garon na
So baga nagtao na siya ning ano, um, ingay, kumbaga nagtao na siya ning ribok sa lambang ano, Jerusalem, yeah, komunidad.
ribok. Ayos. Labang komunidad. Oo, labang komunidad. So, garo ang nangyari. Garo, syempre, ika, naglakbay. Ara man nindo na ang chismis bagaw. Digdi, digdi ta naman sasabi na ang chismis kadto, eh, talagang nag, nag ano, naglalayog.
Mm. Kumbaga sa ano ngunyan, sa layman ter- terms ngunyan, nag-viral si ama, si Jesus kadto.
Oo. Oo, na. Oo, nag-viral si ama kadto.
Ayan.
Tapos, yun na to, naaraman ninda na malaog si ama sa Jerusalem. So, garo nagrukyaw sinda.
Mm.
Garo, saka, so, aro, yun inin sinangyari kadto. And then, ang hapot ko dyan, taano may palaspas?
Yan.
Di ba? Garo kadaklan sa tuya, ang hapot ta dyan is, taano, taano kung, taano kung palaspas, di ba?
Palaspas.
Garo, garo, syempre, pag mapasimbahan ka, garo, sabihin ka mama mo, oh, magdara ka mo yung palaspas.
Oo.
Ang iba nga ni Ken, may hiling nindo is mga,
Duwang klase yan eh. Itong oliba ang ginagamit kato.
oo,
Oliba, ngunyan ang ginagamit itong ano, garo baga itong ginagamit na pang-ibos, dahon ning niyog.
oo, dahon ng niyog. So, ang ano pala, ang palm tree, kung ita-translate mo siya sa sa Bicol, ang ibig sabihin niya is dahon ng niyog.
Yan. Bicol? Oh.
Iyo, da, oo, dahon, dahon ng niyog.
'Di ba? Uh-huh.
Tapos, ang sa tuya man sa Bicol, ang ginagamit ta, duwa.
Mhm. Iyo.
Itong sabi mo sa bago.
Itong pang-ibos saka itong oliba.
Uh, oo. Ang apod pa lang kato in English is sago palm trees. Ah, tama ba?
Oh.
Tama. Sa, oh, sago. Sago palm trees.
Ayan.
Itong matunok.
Mhm.
Di ba? Ito nga rin pag may birthday baga, dapat maika mong tanom arog kato pag na na ano ning balon maputok.
Magbutok, yeah.
<laughs> Ayo.
So kadaklan kadto sa samuya kapag igwa kang tanom ning arog kayan, ika talaga ang dumanan. Ha, hagadan ning mga arog kayan.
Ayo.
Ang iba na nagiging ano na ninda yan, deb- debosyon na kapag Semana Santa, nananauna talaga sinda.
Ayo.
Pero ngunyan, babakalon mo na eh.
Iyo, iyo.
<laughs>
Siyempre, kay po ang iba, kay po naman na negosyo.
Mhm.
Di ba?
Saka masakit na magpatubo da kaya ni yung oliba.
Iyo.
Mm.
Pero speaking of that, uh, ang saro kong tugang, mahagad ng arog kayan sa santihon ko.
<chuckles> Siya.
<laughs> Ta matanom da sa ano sa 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 luwas.
Sarong.
So, ngunyan ang hapot ko, ta no daa may palaspas.
Mhm.
So, ika, ano anong idea mo kung taano igwang palaspas?
Feeling ko kasi ano, um, kang pa- panahon baga kadto, iyo lang sa sa, sa hiling ko, iyo lang yan si itohong um, available sa sainda.
Oo. Oo.
You think so?
Dai. Ang ibig sabihin pa lang kaya, ang ang iniya sa pagkakaaram kang iba, ang ibig sabihin kang palaspas or ang paggamit ninda ning palaspas o ang palm branches, iyan nagsisimbolo nin ano, nin pagrespeto o nagsisimbolo ning triumpante.
<chuckles> Sabay dai. <laughs> Mhm. Yan.
Itong itong
O tano, dai ninda pwedeng gamiton cactus.
di, di, di ko aram.
Matunok man baga yan.
Di ko aram.
<laughs>
So inang mga inang mga ginigiram, ginagaramit lakad to.
Hindi, maiba kasi ang sim, ano, simbolo katong dahon na to.
Oh.
Iyon na to nga yung sinasabi mo. Garo very ano,
Garo very ano na siya, um, garo garo meaningful.
meaningful. Makahulugan na ano, na dahon or tree.
Ayo.
Mm.
Saka ang saro pang bagay, ah, uh, kang panahon na ito, yun na nga ito si kap- may kapistahan kang tabernakulo.
Katap, yeah, tabernakulo.
So ngunyan, ang ginibo ay igwang mga pilgrims na naglaog sa Jerusalem, tanganing-nganing magsamba.
Mhm.
So ngunyan, nag-ibos ninda ning mga harong, guro itong may istaran sa luwas. Kung panahon ngunyan, tent.
Mhm.
So sa ginamit ninda, sa, sa mga ginamit ninda, iyo ang mga foliage, ano mo itong mga mga dahon, ning mga arog kayan. So kay
Kasi iyo lang to ang ano nga ni, so baga resources din ta.
oh, available.
Saka, pero ti na ginagamit ta pa yan, di ba? Pag may ito ba mamala, mga pat, patuntunan ba ang tawag duman?
Arin.
Ito ba pag may kasal, may kasalan or itong garo simbolo na siya na may ay may di ba?
Oh, iyo, o, di ba? Iyo, maski nga ni sa tuya sa ano, sa mga ano, sa
Oh. Anong apod nga ni kato? Ito ba sa ano ba baga ma ano ka mo, may kasalan or ma mapod kani mapasya ba?
oh, day day ko aram ang term kanto.
<laughs> Di ko alam si term, nalingaw ko. Eh, comment na lang nito kung ano yan.
Oo.
Basta itong pag ma- madara ka mo ng mga pagkakan para duman sa aagumon, sa sarong jeep baga, mga tulong jeep yan.
Oo.
May nakalaag na arog ka to.
Iyo. Nak- may nakalag na mga palapa ninyog.
Dahon ninyo, ya.
So, ibig sabihin nga ni kayan, it's festivity.
Yan.
Festival. Garo celebration.
Celebration. Yeah.
So, yun nga niyan, garo talagang ginamit talaga ang palaspas.
Mm-mm. Para i-celebr- i- <laughs> I-welcome o i-celebrate.
I-welcome, i-welcome si Jesus Christ sa Jerusalem.
I-celebrate, yeah.
Oh, di ba? So ngunyan, so may relate sinindo na halimbawa sa mga aki tao na naman naghapot, ano po ang meaning kang palaspas? Ano nga yung meaning kayan?
Yan.
So kang panahon na yan, saro na yan sa mga ano, sa oh, pagselebrar as in ano, paggalang.
Simbolo ng pagselebrar. Mm. Yes.
Sa kasi ginagamit din din sa mga ano eh, matataas na leader, sa mga may halangkaw na katungkulan.
Aha. May ka, may ka, yeah, katungkulan.
Yan. So
Kasi 'di ba, ang ano saro pa, ang padi palan kadto yung may pinakahalangkaw na ano, na power or um makusog <laughs> ang indang ano, kanung pan, kanungkulan. Miski ma, katungkulan, miski ano ka na, hadi ka na or or leader or something, sinda talaga ang pinakahalangkaw.
katungkulan. Iyo, kasi katong mga panahon kasi is ano eh, um, aram mo itong mga sinasabi ng mga ha, ha, um, mataas na priest, high priest.
High priest, aha.
O garo sinda itong garo naghihiling, nagfo-foresee kang mga stars.
Mhm.
Garo sinda ang naghihiling kung ano ang mangyayari. Ay. Kaya nga baga igwa sa mga lumang tipan na ito bagang mga propeta.
Mangyayari, yan. Yeah.
Itong mga propeta na nagsurat na, araw nga ni kaya, si paglaog ni Jesus Christ, nasurat siya.
Mhm. Yeah, kasi dahil sa inda.
Na, oh, dahil, dahil sa inda.
Mhm.
So ngunyan, garo kang paglaog ni ano ni Ama sa Jerusalem, garo nag-trigger siya ning ano, garo threats, garo
Nagtao siya ning kagimbal na ano.
oo, na uy, malaog na si Ama o si si Jesus Christ na sinasamba ngunyan siya.
Malaog si sus ang satuyang ano. Si isay man nga kani, simpleng tao lang ni, ano ta, nagtataram siya, ano taaram niya ang mga bagay na aram ko.
Iyo.
Garo-araw kaya.
Oo, na garo mas garo, garo nag-trigger, garo naging naging threat sa inda.
Oo.
Tapos pangadwa, saro pa, kang paglaog na ni Jesus Christ is naging threat siya sa Roman authorities. Kasi kang panahon na ito, ang mga Romano nasa loob na kang Jerusalem.
Yeah. Mm.
Iyon ang nagpapasim- nagpapamuno or nagpapadalagan kang, kang buong syudad.
Mm.
So ngunyan, ang paglaog ni Jesus Christ, garo naging sarong threat siya para sa Roman authority na baka ini ang mag maging hadi o o o yan, map, mapalitan sinda.
Maging hadi or maging mabago, ma, mapalitan sinda sa posisyon.
Kasi nga ni, si Jesus Christ, kan naglaog siya sa Jerusalem, kadakol na siyang followers.
Yeah.
Kadakol na siyang subscribers, o di ba?
Mm.
Nag-viral na siya dahil sa mga milagrong ginibo niya. Di ba?
Yan.
So iyan ang, iyan ang istorya kang Domingo de Ramos kung saan siya nagpuon.
Domingo de Ramos.
So ngunyan, nagiging ano na siya, nagiging practice na siya, nagiging reenactment na siya kang mga Katoliko, kang mga Kristiyano.
Mm. Mm. Katoliko. Kan simbahan, yeah.
O
So, ngunyan, alam ta na kung ano talaga ang kahulugan.
meaning kang, oh, kang Domingo de Ramos.
Yan. So, saro pa, ano ang mga aktibidad, aktibidades palan an igwa katungkod sa Domingo de Ramos?
Katakod.
Or katakod. Yeah, sorry.
Oh, katakod kang kang Domingo de Ramos. Actually, kadakol mga bagay-bagay na ginigibo um, sa ano sa sa Domingo de Ramos.
Mm.
Actually, most likely nahihiling na lang yan sa simbahan eh.
Kami ang L D Dancers ng Camarines Sur. Ini ang podcast para sa mga Oragon. Taga Bicol, dangog na mga kanatong natics!
So sa muya, sa muya kadto kang aki pa ko, um, nagpupuon kami ken sa plaza.
Oo.
Sa plaza. Tapos sa kada, alam mo tong Station of the Cross, sa estasyon, diba?
Mm.
So sa ano yan, kada zona, igwa siya ning itong garo household na ma, magibong garo altar.
Oo.
Na kung sain, sa kataid kang altar, maigwa din siya itong garo sakatan ka mga Ero Angel.
Oo, garo mga garo area stage.
Yan, Ero stage.
Oo.
Nag-Ero Angel man daw kadto. Ang ang sulot ko kato ito puting-puti na bestida, tapos may boro basket na may na may laog ning dakol na burak.
Oo. Oo. Oo.
Tapos yan, yan ito si Padi. Pero di man kami nagamit ning ano, donkey or kabayo.
Oo. Damulag.
<laughs> Dahil may damulag.
<laughs>
So yan, inot sa plaza, may ano, may garo selebrasyon or may um, pataratara ang padi. Pagkatapos kayan, paluwas na kami, garo nagkakaigwa ning prosesyon.
Oo.
Pasiring sa plaza. So, sa kada um, maagihan meaning um, stasyon o stasyon ni Hesus Kristo, may iling mo duman na makanta kami.
Iya.
Hosana sa aki ni David. Tapos tig anuhan mi, pipupurakan mi ning.
Oo. Siguro bako siyang ano, um, sa pagkaaram ko, bako siyang Station of the Cross.
What do you mean?
Kasi kung Station of the Cross siya, garo, garo sa stasyon.
Dahil ang sinasabi ko man lang, eh kasi suna-suna, hindi man kami nag-abot sa Zone one eh. Ang Zone one baga itong, nahil, na, di ba nakaduman ka na sa Liliog?
Oo, garo perang station lang.
Oo, si parang station lang. Ang sinasabi ko lang, kataid siya.
Okay.
Oo, kataid siya kang station.
Oh, okay.
Kasi tig kada station, mataos ning ano, garo bibendisyonan baga ni, ni Padi. May insenso saka itong holy water. Sa kataid lang kato.
Ah, okay.
So araw nga na kato ang ang prosesyon.
Katay lang ka to.
So si Pad and ano si Cross, si duwang sakristan na may kandila, tas si um, ano si si Padi, tapos itong ano um disipulo.
Oo. Oo, si Dosing Disciples ninda.
Tapos mga tao na. Yan.
Oh.
Tapos tapos may kato siyempre nakatapos sa sarong ano, sa sarong um bendisyon. Daralagan na naman kami kan para naman sa second. Kasi ano na, pirang grupo lang kami kato eh.
Oh. Na nag-ano, iyo.
Na nag-usana. Mm, duwa lang siguro kami kato. So, si di, niya, Osana sa aki ni David, hadi nin Israel.
Ang kinakanta niya, Usana, no? Ah. Iyo.
Osana. Tapos yun na, tao na ka.
Oh.
Nag-aro ba kamo kaya?
Actually, dai ako nag, ano, pero nahiling ko siya. Uh, nahiling ko siya na ginigiribo. Pero normally kasi, syempre, um, kami man sa mga magurang ko, dai kami nakikipagsuksukan.
Ah.
Aram mo yan.
Mm. Ay, samo kayo may masuksok.
Ayo.
<chuckles>
So kami day, day man, na, na-obserbar mi lang kung paano siya ginibo.
Mm.
Sa to, pag aki ka, garo habuon mo mag iba ni sa simbahan ning, ning maagahon.
<chuckles> Maamay.
Kasi ginig, ginigibo yun maagahon.
Ay, ama yun?
Oh, ginigibo sa mo, maaga, ama yun.
Ah, alas siyete samo.
Alas siyete ni namay sa Indo.
Mm.
Sa mo, sa mo ano, aga, aga siya. So, garo arog kayan.
Ah. Pero kung nagduman ako sa city, sa ano, sa Naga, siyempre 'di ba dakulon duman simbahan, tapos dakulon ning ano, sa buong Domingo, halos pirang beses na misa 'yan.
Oo. Oo.
Tas pagluwas mo pa lang may mababakal ka ng oliba. Tapos kadaklan kayan, an ang sasabihin nila na bendisyonan na, pero ibang presyo.
Iyo.
Si di pa nabendisyonan, iba ang singko.
Mas mura.
Si nabendisyonan, diyes.
Oo.
Tas depende pa sa style.
Oo.
Nag-euro style ka man kato.
So, di, di.
Gribon-ribon pa ako kato sa <laughs> palaspas.
Siguro, ano, ano nagigibo ko ito? Pagkaaram ko, si, si na ate ko eh. Ang ate ko saka si mami, nagigibo ko yan. Pero kami normally, siyempre, bawa man yan linya kang mga lalaki.
Oo.
Tatawa na lang kami kayan, di ba?
<chuckles> So, yeah. So, shout out po kina Chuling. Salamat po sa pagtao permi samuya ning oliba. <laughs>
Ayo. Sa ano pa yan, um, ang pagkaaram ko pala, yung oliba na yan, tinatago yan.
Yan. Oh, so yan nga ni. Sabi, sabi nga ni kaya no, kapakatapos baga da pagbendisyonan. Al lang, sa Naga pala, sorry. Sa Naga, yun na nga nito. Duwa yan eh. Pakatapos kang misa ang pagbendisyon, ang iba man sa middle kang simba.
Hmm.
May kang sa middle kang misa igwang ano pagbasbas.
Kang misa. Oo.
So iyan di ba iba-iba?
So, iyan na nga ni, ang iyan pala, ginigibo yan, sinusulo yan. Kasi ginigibo pala niya ning itong abo para sa ano, ay, ang pagkaaram ko, na ginagamit na yun sa pag, ano, pag, pag-uulyo.
Yeah. So ang nangyayari di ba inuuli ta sa ano harong.
Oo.
So is display mo pa yan hanggang sa matuyo. The whole year.
Oo.
Yun na tong sinasabi mo. Nagigibuon siya ning Ash Wednesday.
Oh.
Tapos pigahaluan siya ning
Ginagamit, ginigibo siyang ash para sa Ash Wednesday.
oo, tapos <laughs> ginigibo siya ning abo para sa Ash Wednesday.
<laughs> Ginigibo siyang Ash Wednesday. Wednesday. Oh, naku, ginigibo siyang Ash Wednesday.
Mm. <chuckles> Tapos <laughs>
Ano, uy, may gawa kita kayo ng olibo, gibo kitang Ash Wednesday.
sorry, sorry, sorry.
<laughs> Oh.
Tapos, yun na nga ito, ning lalagan siya ning itong holy oil.
Oh.
Ayan. Para magkapit yan sa ano mo ta.
Sa, uh, sa bagay, ito pag tiglag mo lang tumayong oil, papalidon lang to.
Sa, sa noo mo.
Ayan.
Yan.
So, iyan, iyan, sa, sa mga ginagamit nila sa, ano, sa, sa oliba. So, ano pa, ayo, ano pang mga, ano, ano pang mga aktibidad na ginigibo during, ano, Domingo de Ramos?
Nak, nakakamiss na no?
Kasi ang pagkaaram ko kayan, um, kadtong, ano ko, naging sakristan ako.
Mhm.
Pag Domingo de Ramos, garo nag, may mga retreats na dyan na nangyari. Nagpupuno na dyan ang retreat kang ibang padi.
Ay, may arog kayan?
Iyo, may retreat ang mga padi hub.
Mhm.
Ang ano, garo garo saro man niya na paghurup-hurup, garo sa inda, garo pagnilay-nilay.
Oh.
Garo syempre, nasa mataas kang posisyon ning ano, ning religious group.
Mm.
So kaipuhan man nindang mag-retreat, magnilay-nilay, asin pag-isipon ko anong mangyayari. So igwa rin din dyan yung mga prosesyon, asin igwa pa dyan yung mga pagbasa ng Biblia. Actually, ang homily dyan, iyon, yun yun si paglaog ni Jesus Christ sa ano, sa
Aha. Ah, saro pa. Kaya palan kapag mag may Semana Santa na, may mga nagduduruman baga sa iba-ibang ano, lugar ning itong maba, mapadi. Anong apo duman?
oh, mga ano pa dyan, uh, seminarista.
Itong di pa sinapadi. Yan, seminarista.
Ang actually ano yan, bawang seminari, oh, seminarista sa kadiakono. Yan.
Diakono? Anong pinagkaiba kan duwa?
Ay, aram. So ang diakono, halimbawa pag sa Chris, ano, seminarista ka, apat na taon yan sa minor, apat din sa major.
Aha.
Tapos ang last part kayan is pagiging diakono. May sarong taon ka na pag-iisipan kung ika talaga madiretsong bilang padi bago ka ordinaryo, ordinahan.
Paano mo aram yan?
Nag-ano ako, nagsakristan ako. Kaya pinag-explain yan sa pinag-explain yan, pinag-explain yan sa muya kung ano yan.
Akala, nagsakristan man ako, di ko aram. <laughs> Oh, see? Dakol kong maaraman digdi.
Um, kaya yan. So ngunyan, ang, ang hapot mi, ano daw ang dapat panggibuhon bilang sarong Kristiyano kada Domingo de Ramos?
Mhm. Mm. Ang pag-andam. Ano dapat ang sa imong, ano ang pwede mong ihiras?
O ang pag o pwede mong ihiras.
Or gibuhon?
Or ikaman, halimbawa bilang sarong magurang, paano mo maiihiras sa mga aki mo kung ano ang tunay na kahulugan kang Domingo de Ramos?
Mm. Oo, bako lang bakasyon, swimming sa mga dagat or sa swimming pool.
O bako lang about sa palaspas.
Yeah.
Di ba? Baka ang iniisip ng akin nindo, it's all about palaspas, Domingo de Ramos.
Mm.
Baka din ninda aram na ini ang sarong meaning na kung sain oh, nagpuon na si Man.
Nagpuon na ang Semana Santa.
Nagpuon na kung sain pagsakit, garo inatubang ni Ama ang kasuratan, di ba?
Oo, garo nagpreparar na siya kang bagay na aram niyang masasakitan siya pero handa siyang gibuhon ito para lang sa saiyang ama, which is si Kagurangnan.
Yun na ito. Oo, ang kang sa tuwing kagurangnan. So, ngunyan, um, sa susunod na episode, pag-uulayan ta para sa Lunes Santo at in Martes Santo, pag-uulayan ta ang mga aktibidad or mga gawi-gawi na pwede tang gibuhon para
Asin Martes Santo. Or attendan, di ba? Kasi dikit na lang ngunyan ang nagsisimba, dikit na lang din ang nag-a-attend kang mga activities manunugod sa Semana Santa.
o Ayo. So ngunyan digdi um, sa susunod na episode, pag-uulayan ta ano ang mga pwede tang gibuhon para kita makapagnilay, para kita makapaghurup-hurup, asin para ihanda tang satuyang sadiri sa buong simanang uh, komemorasyon kang uh, kasakitan kan satuyang Kagurangnan.
Mhm. Mhm. Hmm, Heso Kristo.
Ayun na po ang satuyang episode. Ini po si Bon.
Ini man po si Christina.
Asin kamo ang nagdadangog sa podcast na ginibo para sa mga Bicolano. Ini ang Taga Bicol.
Taga Bicol.
<laughs> Masabi ko pa, Taga Bicol Podcast.
<laughs>
<laughs> O yan, so yun. Um, ano, grabe.
Ciao.
Bation ta rin si ano, si mga nagdadangog sa tuya.
Ayan, asin nagdadalan.
Um, asin nagdadalan.
<laughs> Mayo man.
And, mayo man.
<laughs> Igwa ba? <laughs> Igwa. Sorry.
Uh, meron, gwaman baga. <laughs> So yan, um, batiin, bation ko lang ang ang sakuyang pamilya, yan, yan na nag, nagdadangog.
Hello.
Asin,
Ako man si Mama. Hello, Ma.
ayan, asin sa mga nagsusuporta kang Taga Bicol Podcast, kan buot po nindo maghiras kan sa inyong mga impormasyon or maghiras pa sa inyong mga eksperyensya.
<laughs> Or kung may gusto ka mong pag-ulayan minibon, comment lang po.
Ayan. Comment lang kamo. Alright.